Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Muli na namang humirit ng taas presyong singil ang mga produktong petrolyo ngayong araw, ika-16 ng Abril. Ilang gasolinahan na ang naglabas ng kanilang updated price kung saan 40 sentimo ang itinaas sa presyo ng kada litro ng gasolina. Samantala, asahan naman ang 85 sentimo sa kada litro ng diesel at 95 sentimo sa kada litro ng kerosene. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang buong suporta ng Amerika hinggil sa patuloy na tensyon sa West Philippine Sea. Para sa detalye, narito si Francis Riodique.
Nilinaw ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tuluyang magagamit ang Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at Amerika kung sakaling may mamatay na serviceman o personnel na Pinoy. Ito ay kaugnay ng patuloy na insidente ng pangaharas ng China sa mga Pilipinong mangingisda at sundalo. Ang pahayag na ito ng Pangulo ay mula sa interview sa pagdiriwang ng ika-50 anibersaryo ng Foreign Correspondents Association of the Philippines o FOCAP. Ito umano ang malinaw na paliwanag ni US Defense Secretary Lloyd Austin kay Pangulong Marcos. Hindi na umano mahalaga kung anong posisyon o katayuan, kung may maging casualty na Pinoy ay maituturing na itong pag-atake sa Pilipinas. Matatandaang nagpulong ang mga matataas na opisyal ng Pilipinas at Amerika tungkol sa nasabing Mutual Defense Treaty noong nakaraang linggo Biyernes kasama si Department of Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Bago ang pagpupulong na ito, nitong Marso ay nakapagtala ng dalawang insidente ng pangaharas ng China Coast Guard sa mga resupply ships ng Pilipinas na nagdulot ng lubhang pagkasira ng mga barko at pagtamo ng sugat ng mga sundalo. Francis Riudique, nag-uulat para sa One Media Network.
Iniulat ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA na maaari pang makaranas ng mas mainit na panahon sa mga susunod na araw. Sa katunayan, nasa 24 na lugar sa bansa ang posibleng makaranas ngayong araw ng mapanganib na heat index kung saan pinakamataas na ang 46 degrees Celsius. Bagamat mainit, may tsansa pa ring magkaroon ng mga isolated rain showers at thunderstorms na posibleng asahan sa ilang bahagi ng bansa.
Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, taas presyo sa produktong petrolyo muling humirit ngayong araw. Pagkansela ng klase dahil sa matinding init ipinauubaya sa lokal na pamahalaan at paaralan. PBBM inanunsyo ang karagdagan 5 milyong pisong gantimpala para sa mga kampiyon ng PCC. Kauna-unahang voter registration sa MILF camps isinagawa. Toxic red tide sa mga talaba na obserbahan sa ilang coastal area sa Visayas at Mindanao. Ticket prices para sa H.E.R. concert ni IU sa darating na Hunyo inilabas na. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Komplikado. Ganito inilarawan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kasalukuyang relasyon niya sa pamilyang Duterte. Ito ang tugon ni Pangulong Marcos nang tanungin kung paano maipagpapatuloy ang alyansa nila ni Vice President Sara Duterte. Ito ay matapos ang mga umuugong na usapan ukol sa sikretong kasunduan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at Chinese President Xi Jinping. Pahayag naman ni VP Sara, wala naman umanong dapat ipag-alala at magpapatuloy lamang siya sa kaniyang trabaho. Aarangkada sa ika-19 at ika-20 ng Abril ang iba't ibang lokal na produkto, pagkain at delikasiya ng pambansang rehiyong kapital. Narito ang detalye. Samut-saring lokal na produkto, delikasiya at pagkain ang aasahang itatampok sa ikatlong edisyon ng Flavors of NCR na gaganapin sa ika-19 at ika-20 ng Abril. Gaganapin ito sa ganap na alas 3 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi sa Filinvest City Central Park, Alabang, Muntinlupa City. Ito ang pinakamalaking pagsasama ng mga lungsod at bayan sa NCR para pagyamanin ng panlasang pagkain na matatagpuan sa National Capital Region na binubuo ng City of Manila, Caloocan, Las Piñas, Makati, Malabon, Mandaluyong, Marikina, Muntinlupa, Navotas, Parañaque, Pasay, Pasig, Quezon City, San Juan, Taguig, Valenzuela at Pateros. Dahil dito, inaanyayahan ng Association of Tourism Officers National Capital Region ang publiko na makilahok sa kaganapang ito kasabay ng selebrasyon ngayong buwan ng Filipino Food Month.
Samantala, isinagawa rin ang Flavors of NCR sa lungsod ng Maynila noong nakaraang taon. Aasahan sa Food Festival ang muling pagtatampok ng smoked at grilled balut ng lungsod ng Makati, mga kakanin mula sa mga lungsod ng Parañaque, Pasig, Malabon at Navotas, at ang everlasting at huwak natoy ng lungsod ng Marikina. Princess Castro, nag-uulat para sa One Media Network. Sa aktibong operasyon ng Special Action and Intelligence Committee on Transportation o SAICT sa mga motorista hinggil sa paglabag nito sa panuntunan sa EDSA Busway ay wala itong naitalang pasaway sa bahagi ng EDSA Ortigas sa lungsod ng Mandaluyong. Ikinagalak naman ito ng SAICT dahil sumasailalim lamang ito sa dedikasyon ng ahensya na mapanatili ang seguridad at kaayusan sa EDSA Bus Lane. Matatandaan na marami-rami rin ang nahuli ng ahensya noong nakaraang linggo kung kaya't patuloy pa rin naman ang mahigpit na pagbabantay nito laban sa mga hindi otorisadong sasakyan. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, taas presyo sa produktong petrolyo muling humirit ngayong araw. Pagkansela ng klase dahil sa matinding init ipinauubaya sa lokal na pamahalaan at paaralan. PBBM inanunsyo ang karagdagan 5 milyong pisong gantimpala para sa mga kampiyon ng PCC. Kauna-unahang voter registration sa MILF camps isinagawa. Toxic red tide sa mga talaba na obserbahan sa ilang coastal area sa Visayas at Mindanao. Ticket prices para sa H.E.R. concert ni IU sa darating na Hunyo inilabas na. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Ipinauubaya na ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA sa mga lokal na pamahalaan at paaralan ang pagdedesisyon ng kanselasyon ng klase. Dagdag ng ahensya, inirerekomenda nito na sila na ang magdesisyon kalakip ng impormasyon na kanilang iniuulat kaugnay ng mataas na temperaturang nararanasan ng bansa. Ito ay matapos imungkahi kamakailan ng ilang mambabatas na magtakda ng mga panuntunan ng PAGASA hinggil sa pagkansela ng trabaho at klase dahil sa matinding init.
Naglaan ang PHILCOA ng pondo para tugunan ang pangangailangan ng mga magsasaka ng niyog na mapalakas ang kalakalan at produksyon sa lalawigan ng Camarines Sur. Para sa buong impormasyon, narito si Jade Buhoy.
Dinaluhan ni Department of Agriculture o DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. ang naitayong Sustainable Agriculture and Fisheries Enterprise o SAFE Innovation Hub para sa mga niyog at iba pang produktong meron ang Camarines Sur. Ayon sa Philippine Coconut Authority o PHILCOA, sa pondong nagkakahalaga ng 230 milyong piso, nilalayo nitong mapabilis ang kalakalan at produksyon ng mga ani. Ang nasabing hub ay mayroong makabagong pasilidad na siyang tumutulong na mapabilis ang paggawa ng mga produkto mula sa niyog gaya ng coconut water, virgin coconut oil, desiccated coconut o coconut cream, harina at tubig. Bahagi pa ng DA, ang inisyatibong ito ay kaugnay ng mga ilang plano sa kampanya ng Bagong Pilipinas. Jade Buhoy, nag-uulat para sa One Media Network.
Heads up, fellow Uenas! Inilabas na ang ticket prices at seat plan nitong kamakailan lang para sa nalalapit na concert ng Korean icon at singer na si IU. Ang nasabing concert ay nakatakdang isagawa sa Philippine Arena sa Bulacan sa darating na ikaunang araw ng Hunyo para sa kanyang Her World Tour. Ayon sa local promoter ng concert, magsisimula ang ticket selling sa darating na ika-28 ng Abril sa pamamagitan ng website na nakatala sa inyong TV screens. Matatandaang nagtungo rin sa Pilipinas ang singer para sa kanyang Love Poem concert sa Araneta Coliseum noong Disyembre taong 2019. Habang ang nalalapit na concert sa Hunyo ay mamarkahan ng comeback ni IU sa bansa. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, taas presyo sa produktong petrolyo muling humirit ngayong araw. Pagkansela ng klase dahil sa matinding init, ipinauubaya sa lokal na pamahalaan at paaralan. PBBM, inanunsyo ang karagdagan 5 milyong pisong gantimpala para sa mga kampiyon ng PCC. Kauna-unahang voter registration sa MILF camps isinagawa. Toxic red tide sa mga talaba na obserbahan sa ilang coastal area sa Visayas at Mindanao. Ticket prices para sa H.E.R. concert ni IU sa darating na Hunyo inilabas na. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.